Ani na lahat ng mga palay dito sa area na ito. Handa na naman sila sa second crop. Lapitan natin yung guys, so yung may nag-harvest doon. Gamit nila yung machine na harvester. Tignan natin kung anong klaseng harvester yung gamit nila. Kung katulad ba ng mga ginagamit nila sa Pinas. Na magsi second crop sila niyan guys pagkatapos ng kanito. Pag magtag-ulan na, si second crop nila yan. Tignan natin. So ganito yung farmers dito. Halos mag-asawa lang yung nagtatrabaho. Taga-spotter yung isa, yung babae. Taga-ani naman yung isa. Yan. Lapitan natin guys. Yung palay na lang nila siguro yung natira dito. Kasi diretso yung ulan dito. Ang daming ibon, no? Yan. Yan. Pag-asawa lang yan na yung inaani nila. Ang ganda lang kanila. Palay nila. Maganda yung ani nila dyan. Yan, oh. Yan yung harvester nila, oh. May kasama ng bagon. Yan. Yung harvester nila, oh. Dalawa, yan lang sila. Si mami at saka yung asawa niya. Bukas ulit, hapon na kasi. Lawak ng palayan nila dito. Ganito kaganda yung palay nila dito. Ang ganda. Halos walang kwan. Pupus. Wala. Halos lahat may laman. Di pa ako nakakita ng harvester sa aming probinsya. Pero may nakakita na ako sa malayo. Ito yung harvester nila. Di ko alam kung katulad ng harvester ng Pilipinas. Di pa ako nakakita. Pero ang laki. Yan ang nag-anihan niya.
Daming martinez guys. <laughs> Pag sa atin yan, ubos na. Hinuli na ng mga nag-aalaga ng ibon. Ito may sasakyan ni Mami. Yan, ganda ng mga ani na talaga dito. Tsak na tataniman ulit nila yan. Kasi simula pa lang ng tagulan eh. Sa atin nagtatanim pa lang. Kaya tataniman ulit nila yan. Pero yung iba siguro tataniman na lang yung ibang ano yan, ibang pilapil, ibang bukirin. Tataniman na nila ng ibang kwan. Pero yung iba for sure palay pa rin yung itatanim nila. So yun lang, dinaanan ko lang guys. Pupunta lang ako ng kakain eh, nakita ko may nag-harvest. Kaya minidyo ko saglit. Kasi gusto kong pumunta ako dito nung nakaraan, kaso ang putik dito. Kaya hindi ko na tinuloy yung kwan, magbibideo. Eh paubos na yung palay dito sa malapit namin. Wala na akong maibibideo sa susunod. Kaya pinuntahan ko na. So yun lang. Bye bye.
That rooster crowing 6 a.m. Black rifle coffee, a few good friends. Watching the sunrise in a deer stand, hell yeah. That's my kind of country. Casting a rod out on the lake.
Sarap, sarap. Parang probinsya lang guys.
Ice cold beer, dry tailgates.
Bye bye.
Watching the sunset, fall asleep, hell yeah. That's my kind of country. Out where the green grass grows. It's just one stop sign to a simple life off a dead end old dirt road. Cowboy hats, pickup trucks,